Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawang biktima ng ambush sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte tinukoy na Army Reservists. Special Forces ng Philippine Army ipinagdiwang ang 63rd founding anniversary. United Nations hinimok ng Iran na panagutin ang Israel at United States sa 12 araw na gyera.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Tukoy na ang pagkakakilanlan ng dalawang lalaking patay sa pamamaril sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte kahapon, June 29. Kinilala ang mga biktima na sina Lidasan Nanalong, 42, at Thani Malang, 43, na kapwa Army Reservists na nakatalaga sa PC Hill, Cotabato City. Dead on the spot ang dalawang lalaking Moro matapos magtamo ng multiple gunshot wounds sa pag-atake ng mga hindi patukoy na suspect na agad na tumakas sa crime scene. Personal grudge sa alinman sa dalawang biktima ang tinitingnang motibo sa pamamaslang. Binigyang pugay ni Armed Forces of the Philippines o AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ang Special Forces Regiment Airborne o SFRA ng Philippine Army sa pagdiriwang ng kanilang 63rd founding anniversary nitong weekend. Sa kanyang mensahe, kinilala ng dati ring Special Forces Operator na si Brawner ang continued excellence, adaptability at future-ready posture ng SFRA kasabay ng pagpapaalala nito sa mabilis na pagbabago ng anyo ng modernong warfare. Isang wreath-laying ceremony rin ang idinaos para sa mga yumaong kasamahan at sinundan ng capability demonstration ng Special Forces School. Pinangunahan din ni Brawner ang pagkilala sa mga natatanging opisyal, enlisted personnel at civilian partners dahil sa kanilang serbisyo at kontribusyon sa misyon ng unit. Humiling ang Iran sa United Nations o UN na panagutin ang Israel at Estados Unidos bunsod ng digmaan na tumagal ng 12 araw. Batay sa liham na ipinadala ni Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi sa Secretary General ng UN, hinimok nito ang organisasyon na US at Israel ang dapat sisihin sa nagdaang digmaan. Humiling ito ng formal na pagkilala sa kanilang pananagutan, kabilang ang pagbabayad danyos para sa compensation at reparations. Samantala, iginiit ng nuclear watchdog ng UN na hindi naging sapat ang ginawang airstrike ng US sa Iran para tuluyang mapatumba ang nuclear program nito. Ayon kay Rafael Grossi, posibleng makapagsimulang muli sa pagpaparami ng uranium ang Iran sa loob lamang ng ilang buwan. Salungat sa iginiit ni US President Donald Trump na completely and totally obliterated na ang nuclear program ng Tehran. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.